Pero kung mga vlog ko, ulo na.
Ah, ah. Oh, ah. Lang. Yan o, mga hito, ang bango. Oh yeah. Sarap. Hito. <laughs> Yo, good morning. <laughs> Let's go. Pasyal tayo ah. Bibili ng hito. <laughs> Dito na ako sa ano, sa highway nag-open, malayo na sa bayan. <laughs> Ito going to Iloilo City na po ito. Ah, Iloilo Capiz Road. Yan. Ay hala, hindi ko na set na naman to ah. Oh no. Sandali po mga busing ah. Dito tayo dadaan no, sa kwan. Sa ano ba yan? Hindi tayo mga highway, dito tayo dadaan patungo sa bayan ng New Lucena. Yan. Mang shortcut tayo dito para iwas sa highway. <laughs> Yan, sandali lang po mga busing ha, at i-kuan ko muna kasi ni-reset ko itong GoPro eh. Yan, sandali lang po ah. Yan, tara na. <laughs> Sa bayan tayo ng New Lucena dadaan. <laughs> Labas natin sa bypass road. Tapos wala, wala lang, wala rin namang hito doon, no? <laughs> Hindi may pupunta na naman sa pangalawang pupuntahan, wala, ano, pangalawang bibilhan. <laughs> Yan. So mamamasyal tayo mga buseng sa kabilang bayan na naman, pero dito sa iba naman, no. Ito minsan ko ito na vlog dito, pero nung papunta kaming kwan, ah, sa Bugtong Bato ata yun eh, na beach resort eh. Buong pamilya kasama ko eh. Uh, before ng Boracay, before kami mag Boracay, yan, dito kami dumaan papuntang Bugtong Bato, uh, sa San Joaquin, no? Uh, huling bayan na sakop ng kwan, ng Iloilo. Kasunod doon Antique na, probinsya na ng Antique. Hey, let's go. Magka-cut-cut lang ako mga buseng nga para hindi masyadong humaba na naman. <laughs> Para mga maiksi na lang yung kan natin. Isang vlog lang ito, papunta at pauwi mamaya. Pero iba't ibang mga daan yung madadaanan natin. Wala, daming mga talbos ng kamuti, daming Daming kamuting kahoy oh. Oh, dami ding malunggay oh. Tataba ng malunggay nila oh. Ha. Yan oh, dito na tayo kaagad oh. Ganito pag shortcut eh. Yan, papuntang highway na po dyan. Namatay. <laughs> Yan oh, papunta na po yan sa bayan ng New Lucena. Tapos tayo dito, may daanan din yan dyan pero hindi ko kabisado. Baka maligaw pa tayo, baka karating pa tayo sa kwan, Santa Barbara. Dito na lang tayo dadaan. Eh kasi hindi ko pa kabisado yan dyan. Pag naligaw ka dyan, either sa Santa Barbara na malulusutan mo or sa bayan na ng Cabatuan, napakalayo na yun. Kaya at mang highway na lang tayo para sigurado na alam ko yung daan. Yan. <laughs> Ay nako. Malayo pa naman, sobrang layo pa naman yung Santa Barbara at saka yung bayan ng Cabatuan, napakalayo pa yun eh. Hindi ko pa kabisado yan doon, hindi pa ako nakadaan doon no ng kwan ng eh, sulo o motor. At saka hindi ko pa talaga nadaanan yan doon papunta sa bypass road. Eh pag na isang pagkakamali mo lang doon, Santa Barbara yung madadatnan mo eh. <laughs> Kaya dito tayo sa alam natin na daan para sure ball tayo. Alright, let's see. Palabas na po ito no, sa going to highway. Yan o, doon na lang tayo sa may bypass road mga busing ha, pag eh, malapit na sa bypass road. Okay. Yan o. Bayan na po ng Santa Barbara yan doon sa unahan no. Ah, ng Santa <laughs> ng Zarraga pala, ng Zarraga. Sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry. <laughs> Bayan ng Zarraga. Ayan. Tapos tayo liliko dyan. <laughs> Na pati yung isipan ko naliligaw na eh. Napupunta ng Santa Barbara, iwan ko ano man. <laughs> Ang layo nun. Dito tayo sa bypass road. Zarraga. Bayan na po nila yan dyan sa unahan. Tayo mamamasyal din eh. <laughs> Ayan, bypass road. Oh, mahina na yung mga kainan dito. Dati, bawat daan ko dito, daming, sobrang daming tao dyan na kumakain eh. Pag umuwi ako galing sa Kan, galing sa Oton, sa Iloilo. Nung doon pa ako nag-stay sa kaibigan ko. Tuwing umuwi ako dyan, daming tao dyan. Napakainit sa syudad. <laughs> Iba pa rin yung eh, ganda ng kan dito. Pero dati kasi hindi pa ako nagbablog eh, tuwing dumadaan ako dito eh. Isang bisis ko lang ito na i-vlog eh. Ah, dalawa ata, dalawang bisis ko pa lang yan dito na i-vlog. Oo. Nung pumunta ako kay Richard. Diyan sana yung daanan din kila Richard eh. Tapos may resort din dyan eh. Kaso hindi ko kabisado. Mahirap na maligaw. Pero siguro kung papunta, pabalik doon, subukan natin siguro no, diyan tayo mamaya dadaan. <laughs> Bahala na maligaw ah. Sige, diyan tayo da mamaya dadaan para ma para ma-kuan ko yung daan, para ma-memorize ko yung daan dito. Diyan na po yan sa loob oh. Looban. May crossing yan dyan. Yan oh. <laughs> Yan. Patungo po yan sa bayan ng New Lucena na. Yan dito. Yan. Pasok tayo didiretso. Diyan sana yung labas natin kung eh, dumiretso ako no, pero yung mga kanto-kanto kasi doon sa kanila, sa bayan nila, maliliit, hindi ko maka hindi ko kabisado no, baka malampasan natin at ay makadiretso tayo, didiretso pa tayo ng kwan. Maligaw tayo at didiretso pa tayo ng Santa Barbara niyan. Mahirap na. Ano, ano yun? Ba't may mga may, may tindahan na ng pantat ng hito doon, no? Pero luto yung inihaw na hito. Doon sa kabila, malayo-layo yun, yung mas malayo yun yung binibilhan ko ng hito sa kabila. Eh, ano dito yung dati eh. May buhay pantat? Oo.
Tapos twenty.
Tagdos twenty doon.
Kada pantat na tanang sa ang jagit nga pantat.
Ah?
Pantat ka tanang sa ragagid. Sa mga istansya, pwede mo ba ba sa one sixty, one eighty. Amo na yung mga pantat nga aton gid pala.
Pero kung mga vlog ko ulo na, mga bra-bra to gawa sa narang Kaya das norte garalit.
Oo. Uh, yan na niya. Super na. Dos twenty. Isa lang kilo ah.
Sir,
Yan. Sandali po mga busing ah.
mga kasala lang, sir.
Oo. Yan, tara. Tingnan natin. <clears throat> Oo.
Mamaya.
Oo. Wala na.
two forty lang, sir. Okay naman.
Oo. Okay. Yan. Oh, diba? Sandali lang po mga busing ah. <laughs> Yan o, mga hito, ang bango. Oh yeah. Sarap. Gawa tayo ng thumbnail. <laughs> Hito. <laughs> Thank you.
Thank you, sir.
So, kita-kits na lang tayo doon malapit sa amin mga busing ah. Sarap ng hito oh. Ayun. Oh. Let's G. Let's go home na, may hito na tayo. Isang kilo lang, okay na yan. Eh, kuan kasi may, may lalakaran pa tayo, may pupuntahan pa tayo, kaya isang kilo lang muna. Kasi anak kami nito. Yan, kita-kits na lang malapit doon sa amin mga busing ha. Pauwi na rin naman. Yan o, dito na tayo malapit. Dito tayo dadaan sa bypass road mga busing. <laughs> Oh yeah. Traffic. Hindi na po ako dumaan muna doon sa kana sa ano ba yan? Sa susunod na lang po ano, mag-ikot tayo doon. Ah. Tapos eh subukan natin yung resort nila doon babalikan. <laughs> Oh. Yan, lapit na tayo sa bypass road.
Pag matapos na itong bypass road, ay okay na ito. Hindi na magkuhan yan dyan, hindi na magta-traffic yan dyan. Yan. Dito tayo dadaan sa bypass road. Kung ano na ang update dyan, hindi na natin napasok yan dyan, matagal na eh. Yan, hahay. Hindi na na. Dadaan ulit tayo dito sa magandang daanan. Uy, sarap. Ah, lakas ng hangin dito ah, sarap ah. Maraming kangkong ah. Wala na yung mga kangkong na kinukuha ko dito. Yung mga kangkong doon, mga kuan na lang yun, yung mga pangpakain sa kuan eh. Yan, kunti. Wala na. Babalik yung kangkong na yan pag matapos, pag inaani na yung mga palay na yan na magaganda oh. Sa ang ganda ng palay nila eh. Ang taba ng palay eh. Ayun, may mga kangkong pa. Huli ko na nakita eh. Nag-araro na yung iba eh. <clears throat> Narbes na, nag-araro pa. O, diba? Hmm, ganda. Ang sarap sa pakiramdam. May ibon, no? Tweet, tweet. <laughs> Naghanap ng pagkain yan. Grabe ah. Ganda-ganda na ng daan nila dito eh. Tapos na yung mga kalsada sa gilid oh. Yung both sides na tapos na na simento na nila. Sana nadugtong na nila doon sa unahan no. Tignan natin kung nadugtong na. Kung ano na update doon sa unahan.
Diyan tayo lalabas mamaya. Oh. Ah, sige, sa sunod na lang natin yan yan puntahan na. <laughs> Tanghali, ano na oras, oh, magluluto pa ako. Wala pa naman siguro yan dyan natin update eh. Dito na lang muna tayo. <laughs> Uwi na lang ako, uwi na. Wala pa ako, wala pa kaming makan doon eh. Magluluto pa ako pagdating. Ah, mga mga, mga, ano, mga gulay silang dala eh. Sa Raax tayo dadaan. <laughs> Naging name na ng daan doon, Raax na eh. Pero yung Ninas ata, uh, sinira ata nila o baka inaayos. Pero yung Raax andoon pata eh. The blink of the eyes, you finally see the lights. Yes, thank you. Para sa Sabado, maaga pa ako lalabas, no? Para makakuha na, makabili ng isda doon sa kwan. Makabili tayo ng isda doon sa Banate bago dumiretso sa San Roque. Isda, uh, uling. Sa susunod na lang ako magbaboy dito lang sa bahay ako kakain ng baboy ako. Magmumukbang lang tayo ng isda doon sa kwan. Sa tabing dagat, sabay paligo. Puro lang paligo, hindi naman nakaligo. Nataon na kasi para ano, nataon kasi parati na kan eh, na ano ba yon, na low tide. Nung isang bisis na naabutan ko high tide, nakasapatos naman ako. Hmm. Yan, highway na. Melrose. Diyan tayo sa Raax na daan. Yes. By the blink of your eyes, you finally see The light. Oh yeah. Tignan natin kasi napagdaan ko kanina yung Ninas na kuan eh. Oh no. Oh yeah. Yung Ninas, di ba parang sinisira nila kanina eh. Baka mahina lang talaga yung kuan nila. Ayan oh. Ay, nandyan pala yun. Ano yung sinisira? Ah, may pinapaayos pala nila dito. Akala ko sinisira. May isa pang kainan. Nala, kuan dyan, na sisibol. <laughs> Alright. Pauwi na. O, diba? Nag-ikot-ikot lang tayo mga busing. Sabay bili ng hito. Naipasyal ko pa kayo, no? Marami pa tayong pagpapasyalan mga busing. <clears throat> Angkas lang po kayo dyan, no? Angkas lang po kayo. Marami pa tayong papasyalan na makapagpaparelax sa ating lahat. Habang nasa biyahe tayo, marirelax tayo at may uh, gagandang tanawin yung mga makikita natin na makakapagparelax sa mata natin, no? Damdamin natin. Rizal Elementary School. Oops. Okay. Oh. South. Alright. Dini na. Cross na daan. Diretso ka. Maliko tapo na. Okay. Yun. Dito na tayo sa bahay. O, diba? Pauwi na. Hanggang dini na lang. Bye-bye. <laughs> O, de, wala pang tao. Tulog pa sila. Ayan, hanggang dito na lang po mga busing ha. Love you all. Bye-bye. Oops. <laughs> Bye-bye, bye-bye.